Panalo ang LA Clippers laban sa Denver Nuggets sa score na 116-103. Naglaro sina Kawhi Leonard, Paul George, at Russell Westbrook para sa Clippers, habang wala naman kahit isang star player o starter ang pinaglaro ng Denver. Umiskor si Paul George ng 23 points sa loob lamang ng 18 minutes, nag-shoot ng 9 for 13, at nagdagdag ng 5 rebounds para sa Clippers, na kasalukuyang 2-1 ang record sa free season. Nagdagdag si starting center Ivica Zubac ng 13 points at 8 rebounds, si Russell Westbrook naman ay 7 points, 7 assists at 5 rebounds, habang si Kawhi Leonard ay nagdagdag din ng 7 points at may tig-isang pares ng rebound at assist. Ang mga starter ng Clippers ay nakashoot ng 22 of 33 shots at may 10 assists laban sa 5 turnovers lang. Ang mga koponang ito ay maaaring magmukhang ibang-iba sa kanilang muling laban sa Huwebes, na gaganapin sa home court ng Clippers. Hindi pinaglaro ng Denver ang kanilang championship starting five na sina Nikola Jokic, Jamal Murray, Michael Porter Jr., at Kentavious Caldwell-Pope. Si Coach Ty Lue ay nag-rotate ng mga starting forward sa kanilang tatlong free season game, kung saan si Nicolas Batum ang gumanap noong Martes, kasunod ng paggamit kina ni Terance Mann at Robert Covington. Tinapos ni Batum ang game na may 6 points, 4 rebounds at nakashoot ng 2 sa 3 three-pointers. Pinagpahinga na si Batum pagkatapos ng 16 na first half minutes, habang naglaro si Terance Mann sa second half, na naglaro ng 21 minutes, nakascore ng 8 puntos at nakakuha 7 rebounds. Naglaro si Covington ng 17 minutes, na nakapag-ambag ng 4 points. Ang sino man sa mga player na iyon ang kasama sa starting five ng Clippers sa parating na season, ay dapat kayang bantayan ang iba't ibang posisyon. Ang bagay na yon ay napatunayan naman daw ni Mann, Covington at Batum, sabi ni Lue. Ang parating na season ay year 5 na nina Kawhi Leonard at Paul George, pero wala pa din silang nakukuhang championship. Sapat na ba ang team nila ngayon para mag-champion, o kailangan ba nila ng isa pang player gaya ni James Harden? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.